India kumilos. Pinahiya ang China sa kauna-unahang combat disaster. Tahimik lang sa umpisa ang China, pero matagal na pala silang nakatutok sa gulo sa pagitan ng India at Pakistan. Isa ito sa mga paraan nila para palakasin ang kanilang kapangyarihan sa buong mundo. Isa sa mga ginawa nila ay ang pagsali sa mga peacekeeping mission ng United Nations. Pero sa halip na kapayapaan ay gulo at kabiguan ang nangyari sa South Sudan. Dito lumabas ang mga kahinaan ng sundalong Chinese. Kaya ang tanong, handa ba talaga sila sa totoong gera? Alamin natin ang buong detalye. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Tahimik pero buong atensyon na nakatutok ang China sa kaguluhan sa pagitan ng India at Pakistan. Hindi ito basta panonood lang dahil may malalim at seryosong dahilan kung bakit interesadong interesado ang Chinese Communist Party sa mga nangyayaring gera sa rehiyong ito. Sa mga nakalipas na taon ay tuloy-tuloy ang ginagawa nilang pagpapalakas ng kanilang military forces. Lumalaki taon-taon ang kanilang military budget, sunod-sunod ang pagbili nila ng mga bagong armas at milyon-milyong sundalo ang tinuturuang maghanda para sa posibleng gera. Ayon sa ilang tagamasid, ang lahat ng ito ay bahagi ng matagal ng plano ng China, ang maging mas makapangyarihan pa kaysa sa Estados Unidos balang araw. Dahil dito, bawat kaganapan sa Asia na may kinalaman sa militar ay hindi nakakaligtas sa mata ng China. Lalo na kapag may gamit na mga armas na galing mismo sa kanila ay mas lalo nilang tinututukan. Sinasabi nga ng iba na ito raw ang isa sa mga unang pagkakataon kung saan ginagamit sa totoong labanan ang mga sandatang gawa ng China. Pero sa kabila nito, may mga nagsasabing baka sa itsura lang malakas ang China. Marami ang naniniwalang isa itong paper tiger, nakakatakot sa panlabas pero mahina at marupok kapag totoong gera na ang pag-uusapan. Samantala, isa sa mga dahilan kung bakit sinasabi ito ay ang estado ng mismong hukbo ng China, ang People's Liberation Army o PLA. Totoo, kaya nitong depensahan ang mga nasa loob ng bansa at mga teritoryong kontrolado nila, pero kapag labas na ng China ang labanan ay mukhang hindi sila handa. Kulang na kulang sila sa karanasan sa totoong bakbakan. Sa katunayan, ang huling gerang sinabak ng PLA ay noong inatake nila ang Vietnam noong 1979. Pero sa halip na makamit ang tagumpay ay napilitan silang umatras matapos lamang ang mahigit isang buwan ng labanan. Pareho ring malaki ang naging pinsala sa magkabilang panig. Pagkatapos nito ay hindi na muling naranasan ng PLA ang isang ganap at malawakang gera. At sa mga sumunod na taon ay limitado na lang sa mga peacekeeping mission ng United Nations ang kanilang active operation. Pero kahit doon ay lumabas pa rin ang kakulangan nila sa tunay na kakayahang militar. Isa sa mga malinaw na halimbawa nito ay ang nangyari sa South Sudan noong 2015. Ang South Sudan ay isang bagong bansa na humiwalay sa Sudan noong 2011. Pero bago pa man makapagsimulang muli ay sumiklab agad ang kaguluhan sa loob.
Taong 2013 ay nag-akusa ang Vice President ng South Sudan na nais siyang patalsikin ng presidente. Dahil dito ay nagsimula ang isang madugong civil war na tumagal ng halos 7 taon. Umabot sa mahigit 400,000 ang namatay, 1.5 milyon ang napilitang tumakas palabas ng bansa at halos 2 milyon pa ang nawala sa kanilang mga tahanan. At pagdating ng 2020 ay saka palang tuluyang humupa ang tensyon. Pero bago ito, nagkaroon muna ng pansamantalang kasunduan o ceasefire noong August 2015. Bilang bahagi ng suporta ay nagpadala ang China ng humigit kumulang 700 na sundalo at mga opisyal bilang bahagi ng United Nations Infantry Battalion. Dinala sila sa Juba, ang kabisera ng South Sudan, kung saan itinalaga silang magbantay at magbigay proteksyon sa mga sibilyan. Ang lungsod ay may populasyong mahigit 300,000 katao. Bukod sa China, may mga puwersa rin mula sa India, Ethiopia, Rwanda at iba't ibang bansa sa ilalim ng United Nations. Sa kabuuan, umabot sa 12,500 na mga peacekeeper ang naroon, galing sa 61 na bansa. Ilang libo sa kanila ay nakatalaga mismo sa lungsod ng Juba. Ang mga sundalong Chinese ay nakapwesto sa kanlurang bahagi ng lungsod, malapit sa UN House at dalawang kampo ng mga refugee na tinatawag na Protection of Civilian Site 1 at Site 3. Samantala, ang ibang puwersa ay nasa northeast malapit sa paliparan. Doon matatagpuan ang logistics hub, isang ospital na may kumpletong kagamitan sa operasyon at ilang embassy mula sa iba't ibang bansa. Sa kabila ng presensya ng mga sundalo ng UN ay patuloy pa rin ang tensyon sa pagitan ng gobyerno at ng mga rebelde. Hindi nasunod ng dalawang panig ang kasunduan. Unti-unting naglatag ng kanilang puwersa ang parehong kampo sa loob ng lungsod. Ang mga rebelde ay nagpadala ng humigit kumulang 1,400 sundalo malapit sa pwesto ng gobyerno. Sa kabuuan, may 10 military camp sa loob at paligid ng lungsod ng Juba. At gaya ng inaasahan, dumating ang oras na tuluyang sumabog ang gulo. At noong July 3 ay isang tenyente na kaalyado ng Vice President ang napatay. Pagdating ng July 7 ay nagkaroon ng matinding engkwentro. 5 sa mga sundalo ng gobyerno ang namatay. Dahil dito ay lalo pang nag-init ang tensyon sa pagitan ng dalawang panig. Kung kaya't noong sumunod na araw ay napilitan sina President Salva Kiir at Vice President Riek Machar na magkita sa loob mismo ng Presidential Palace. Ang layunin ng kanilang pag-uusap ay pigilan ang paglala ng kaguluhan. Pero habang sila ay nasa press conference, ay bigla na lamang nagkagulo ang kanilang mga security escort. Nagpalitan ng putok ang mga bodyguard ni Machar at ang batalyon ng presidente. Sa gitna ng presensya ng media ay sumiklab ang labanan. Agad na sinakop ng puwersa ng gobyerno ang malaking bahagi ng lungsod. Samantala, ang mga sundalo ng United Nations kasama na ang mga Chinese troops ay nanatili lang sa kanilang mga pwesto. Sa mga unang araw ng sagupaan ay hindi pa sila tinarget ng mga kalaban. Pero ang totoo, ang tunay na pagsubok para sa kanila, doon pa lamang magsisimula.
Subalit nagsimula ang mas matinding kaguluhan noong July 10 nang may lumabas na balita na si President Salva Kiir ay nag-utos umano ng pagpatay sa kanyang Vice President na si Riek Machar. Pagkatapos ng utos na iyon ay biglang nagbago ang takbo ng mga pangyayari. Parang bomba itong sumabog sa katahimikan ng lungsod ng Juba dahil biglang umatake ang mga sundalo ng gobyerno. Hindi na nila isinasaalang-alang kung may inosente bang madadamay. Basta umatake sila ng walang habas. Bitbit nila ang mabibigat na armas tulad ng tangke, kanyon, fighter jet at mga helicopter. Yun ang ginamit nila upang isagawa ang matinding pag-atake sa buong lungsod. Sa loob ng ilang araw ay sinira nila ang mga bahay, pinagnakawan ang mga tindahan at pinatay ang daan-daang sibilyan na wala namang kinalaman sa gulo. Para bang walang batas na umiiral at tila hindi na nila kilala ang salitang awa. Ngunit ang lalong masaklap, habang nagaganap ang lahat ng ito, ang mga tropa mula sa United Nations na naroon para magpanatili ng kapayapaan ay nanatili lang sa loob ng kanilang kampo. Kitang-kita nila ang mga krimeng nangyayari sa labas, pero hindi sila kumilos, hindi sila lumabas, hindi rin sila gumawa ng kahit anong hakbang para pigilan ang karahasan. Parang pinanood na lang nila ang buong trahedya mula sa malayo at dahil dito ay mas lalo pang lumala ang sitwasyon. Ang mismong kampo ng United Nations na sana'y nagsisilbing ligtas na kanlungan para sa mga takas at sibilyan ay nadamay na rin sa putukan. Libo-libong tao ang nagtakbuhan papunta sa kampo, umaasa na doon sila makakahanap ng proteksyon. Marami sa kanila ay naroon na mula pa noong una, pero dumami pa lalo ang bilang ng mga lumilikas. Ang problema ay napakababa ng security level sa kampo. Wala itong matibay na depensa, ang meron lang ay barbed wire, bakal na gate at ilan-ilang kahoy na watchtower. Dahil dito ay hindi na nakapagtataka na madali rin silang tamaan ng bala at artilleries mula sa mga naglalabang puwersa. Wala ring bomb shelter, wala ring makakapal na pader na gawa sa concrete. Kaya nang mas lumala pa ang tensyon, ang mga Chinese peacekeeper na nasa panlabas na bahagi ng perimeter ay umatras papasok sa gitnang bahagi. Iniwan nila ang mga sibilyan at humanitarian workers sa labas. Walang kalaban-laban, walang masisilungan at wala ring makakapagligtas. At doon na nga sumabog ang isang trahedya. Sa parehong araw ng July 10 ay isang bomba ang tumama sa kanilang armored personnel carrier. Sa isang iglap ay dalawang sundalong Chinese ang napatay habang walong iba pa ang nasugatan. Ang mas masaklap pa, wala ring sapat na gamit sa kampo para sa gamutan. Ang meron lang ay simpleng clinic na walang surgical tools o anumang modern equipments. Hindi rin sila makalabas para dalhin sa ospital na nasa airport dahil halos buong lungsod ay nasa gitna ng putukan. Kaya kahit may sugatang sundalo ay hindi na siya nailigtas, namatay rin siya makalipas ang ilang oras. Samantala, habang patuloy na humihina ang peacekeeping mission, ay lalo namang lumalakas ang loob ng mga Sudanese government forces. Wala nang pumipigil sa kanila. Nilusob nila ang mga kampo ng refugee, ninakaw ang mahigit sa $30 million na halaga ng mga supply mula sa United Nations. Kasama na rito ang pagkain na sana ay sapat para pakainin ang mahigit 200,000 katao sa loob ng isang buwan. Ayon sa ilang ulat, may mga matitinding pag-abuso na ginawa rin sa mga refugee, pero hindi na ito nailathala ng buo dahil sa kabiguan ng mga peacekeeper na protektahan ang mga tao. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito ay hindi naman tuluyang nabigo ang ilang Chinese troops. Sa gitna ng kaguluhan ay nagawa nilang ilikas at iligtas ang mahigit 9,000 sibilyan sa pinakaloob na bahagi ng kampo. Isang malaking bagay ito. Pero hindi pa rin sapat para mabura ang kabiguan ng buong peacekeeping mission. Sa kabilang banda, mahigit 300 civilian ang namatay at 20 sa kanila ay mula mismo sa loob ng refugee camp. Hindi lang mga sibilyan ang nadamay, kundi pati ang mga humanitarian workers ay inatake rin sa labas ng kampo. Dahil dito ay umulan ng matinding batikos laban sa mga peacekeeper, lalo na sa mga Chinese troops. Isa sa mga naglabas ng pahayag ay ang isang grupong nakatuon sa proteksyon ng mga sibilyan sa panahon ng digmaan. Ayon sa kanila, malinaw na hindi ginampanan ng mga tropa mula sa China ang kanilang tungkulin. Kung sila raw ay kumilos kaagad, maaring naiwasan ng ilan sa mga nangyaring krimen. Lumabas rin sa investigasyon ng United Nations na may naunang utos pala na dapat palawakin ang perimeter ng kampo at paghiwalayin ang dalawang panig na naglalaban. Pero hindi ito sinunod ng mga peacekeepers, hindi lang mula sa China kundi pati na rin ng iba't ibang bansa na bahagi ng misyon. Hindi sila lumabas sa kanilang base at halos hindi rin sila gumanti ng putok kahit na sila na ang tinatamaan. Dahil sa mga pagkukulang na ito ay agad na naglabas ng pahayag ang dating Secretary General ng United Nations na si Ban Ki-moon. Ayon sa kanya, hindi katanggap-tanggap ang nangyari at agad niyang ipinag-utos ang isang independent investigation. Sa ulat na lumabas ay sinabi na ang isa sa pinakamalaking problema ay ang leadership o pamumuno. Maraming beses daw humiling ang mga commander ng tinatawag na Quick Reaction Force, pero paulit-ulit itong tinanggihan ng iba't ibang contingent. Ayon pa sa ulat, mayroong mahigit 1,800 na tropa ng United Nations na hindi nagamit ng maayos sa kabila ng malawakang kaguluhan. Isipin mo na lang, ang dami nilang sundalo pero halos wala silang nagawa para pigilan ang pagdanak ng dugo. Pero kung tutuusin, hindi rin basta-basta ang kinakaharap ng mga peacekeepers. Kaunti lang ang kanilang mga gamit, kakaunti lang ang white armored vehicles nila at hindi rin mabibigat ang kanilang mga armas. Paano nga naman sila lalaban kung ang kalaban nila ay may mga tangke, jet at malalakas na armas? At higit sa lahat, may isa pang mas malalim na problema, ang pagkakawatak-watak ng pamumuno. Iba-iba kasi ang pinanggalingan ng mga sundalo. May mga galing China, Ethiopia, Nepal at India. Bawat isa ay may sariling utos mula sa kani-kanilang pamahalaan. At ayon sa ulat, tumanggi raw ang mga tropang Chinese na sumunod sa utos ng ibang foreign commander. Ang dahilan, hindi raw sila sinanay para tumanggap ng utos mula sa iba. At dito na nga lumitaw ang isa pang seryosong issue, kulang pala talaga sa tamang training ang mga sundalong ipinadala. At ang kakulangang ito sa pagsasanay ay isa sa mga ugat kung bakit tuluyang nabigo ang peacekeeping mission sa South Sudan.
Gayun din naman, habang patuloy ang kaguluhan sa South Sudan, ay unti-unting lumabas ang totoo tungkol sa kalagayan ng mga Chinese peacekeepers. Sa unang tingin ay tila maayos ang kanilang posisyon, pero sa likod ng lahat ay naguguluhan din sila sa mga dapat gawin. Ang simpleng tanong na kung sino ang dapat nilang barilin o kung kailan sila pwedeng gumamit ng puwersa ay paulit-ulit nilang tinatanong sa kanilang mga commander. Ibig sabihin, kahit sila ay hindi sigurado sa tamang kilos kapag dumating na ang tunay na panganib. Dahil dito ay lalong lumala ang gulo sa kampo. Sa halip na makatulong sa pagpigil ng karahasan ay nadagdagan pa ang kalituhan. Kung kaya't lumitaw ang tanong kung sa oras ng kagipitan ay wala rin naman silang magawa, para saan pa ang pagkakaroon ng peacekeeping operation? Ang layunin ng kanilang misyon ay malinaw, protektahan ang mga sibilyan sa gitna ng kaguluhan. Pero sa labanan sa Juba, kung saan napakaraming inosenteng tao ang namatay, ay hindi na maikakaila na nabigo sila sa kanilang tungkulin. Subalit nang kumalat ang balita tungkol sa kanilang pagkukulang, ay mabilis itong pinabulaanan ng China. Ayon sa tagapagsalita ng kanilang militar, ang mga ulat daw na lumabas ay puro paninira lamang. Iginiit nila na ang kanilang mga sundalo ay hindi umatras, nanatili raw sa pwesto at agad na nagpadala ng dagdag na tropa habang tinutulungan ang mga nasugatan. Subalit hindi lahat ay naniwala. Isang malayang pagsisiyasat ng United Nations ang agad naglabas ng ibang bersyon ng pangyayari. Ayon sa kanilang ulat, nagkulang sa tamang pamumuno at naging magulo ang kilos ng mga peacekeepers sa oras ng labanan. Ang mga sundalo mula sa iba't ibang bansa, kabilang ang China, ay hindi raw agad rumesponde sa mga panawagan ng tulong mula sa mga sibilyan at aid workers. Sa madaling salita, maraming nasaktan at namatay dahil sa mabagal na kilos ng mga peacekeepers. Sa kabila ng mabibigat na ulat na ito, ay wala ring malakas na parusa na ipinataw pagkatapos ng kaguluhan. Ang ginawa lang ng China ay humiling sa gobyerno ng South Sudan na parusahan ang mga responsable sa pagkamatay ng dalawang sundalong Chinese. Ngunit sa kanilang panig ay nanatiling tahimik at nagpatuloy lang sa peacekeeping mission. At sa sumunod na mga buwan ay napilitan na ring palitan ang mga sundalo sa Juba. Pero hindi dahil sa regular na palitan ng tauhan kundi dahil sa trauma. Marami sa kanila ay hindi na bumaba sa kanilang mga sasakyan kapag nagpapatrolya. Sa halip, nakasilip na lang sila mula sa loob, palatandaan na ang kanilang takot ay nananatili. Ayaw na nilang maulit ang naranasan nila sa gitna ng labanan. Ngunit sa kabila ng takot at kahinaan ay hindi tumigil ang China sa pagpapadala ng mga sundalo sa South Sudan. Noong December 2024 ay dumating sa Juba ang panibagong grupo ng sundalo, ang 11th Battalion. Ayon sa ulat ng United Nations, mas handa na raw ang mga bagong dumating. Malamang ay natuto na rin sila sa malagim na karanasan noong nakaraan. Lalo na't noong taong 2017, isang taon matapos ang trahedya, ay nag-utos si Xi Jinping ng malawakang pagbabago sa estruktura ng kanilang hukbong sandatahan. Kung pag-iisipan mong mabuti, hindi ganap na kabiguan ang nangyari sa misyon ng China. Sa halip, naging aral ito para sa kanila. Nakita nila ang kahinaan nila sa actual operation at ginamit nila ito para magsimulang baguhin ang kanilang hukbo.
Kaya kahit matindi ang batikos sa kanilang naging kilos sa Juba, ay patuloy pa rin silang nakiisa sa mga peacekeeping operations ng United Nations. Simula pa noong taong 2015 ay nakapagpadala na ang China ng mahigit 50,000 na sundalo sa iba't ibang bansa para tumulong sa 24 na peacekeeping mission ng UN. Sa dami ng kanilang contribution, sila na ngayon ang ikasyam sa listahan ng mga bansang may pinakamaraming peacekeepers. Sa lahat ng misyong ito, 16 na sundalo mula sa China ang namatay, isang sakripisyo na sinasabi nilang alay para sa kapayapaan. Subalit hindi lang manpower ang ambag ng China. Malaki rin ang halaga ng kanilang financial supports. Sa kasalukuyan, sila ang pangalawa sa pinakamalaking naglalaan ng pondo para sa mga peacekeeping mission ng United Nations, sunod sa United States. Sa ganitong paraan ay nakakatulong sila sa pagpanatili ng kaayusan sa mga bansang may sigalot, lalo na sa mga lugar na salat sa sariling kakayahang protektahan ang kanilang mamamayan. Ngunit sa kabila ng mga kabutihang ito ay marami pa ring nagsasabi na may mas malalim na dahilan kung bakit aktibo ang China sa ganitong klaseng operasyon. Hindi lang daw ito tungkol sa kapayapaan, kundi tungkol sa impluwensya at interes. Isang konkretong halimbawa nito ay ang South Sudan. Sa bansang ito ay may tinatayang 4 billion barrels ng langis at ang kumpanyang namamahala sa produksyon ng langis ay gumagawa ng humigit kumulang 90,000 barrels kada araw at halos 41% nito ay pag-aari ng China. Ibig sabihin, malaki ang interes ng China na mapanatili ang kontrol sa lugar dahil sa langis. At hindi lang langis ang pinag-uusapan dito. Meron ding 3 trillion cubic feet ng natural gas sa lugar, pati na rin iron ore, copper, ginto at rare earth minerals. Sa isang bansa na hindi pa gaanong maunlad, ay malaking opportunity ito para sa China, lalo na sa mga proyektong may kinalaman sa infrastruktura. Halimbawa, isa sa mga proyekto na natapos kamakailan ay ang Clemento Bridge na itinayo rin ng mga Chinese contractor. Ngunit hindi lahat ay dumadaan sa maayos na paraan. Ayon sa ilang ulat, nakapasok din ang China sa ilang kasunduan na hindi malinaw at may mga pinagdududahang layunin. Isa pa sa mga kontrobersyal na issue ay ang pagbebenta nila ng armas sa parehong panig ng sigalot. Kaya kahit sino pa ang magtagumpay sa digmaan ay siguradong may koneksyon pa rin sa China. Sa ganitong paraan, nananatili silang may pwesto at kapangyarihan sa rehiyon. At dito lumalabas ang kabalintunaan. Habang inaangkin ng China na sila'y tagapamayapa, ay sila rin ang nagbebenta ng mga sandata sa mga lugar na may labanan. Isang malinaw na senyales na ang tunay nilang layunin ay hindi lang simpleng pagtulong, kundi pagkakaroon ng mas malawak na impluwensya, karanasan sa aktwal na digmaan at mas matibay na posisyon sa pandaigdigang politika. Alam ito ng United Nations pero alam din ng lahat na bawat bansa ay gumagalaw batay sa sariling interes. At kahit pa may pansariling motibo ang China, ay hindi rin natin maikakaila na nakakatulong pa rin sila sa mga layunin ng UN.
Ang tanong lang ngayon kung ang dahilan ng China sa pagsali sa mga peacekeeping mission ay para matuto sa aktwal na karanasan sa digmaan, sapat ba ang mga natutunan nila sa ganitong klaseng operasyon? Oo, natuto silang magpatakbo ng base militar at paano tumugon sa mga banta. Pero kung isang totoong gera ang dumating, handa na nga ba talaga sila? At kung iisipin, hindi lang sa South Sudan naranasan ang mga pagkabigo ng mga peacekeeping mission ng United Nations. Sa iba't ibang bahagi ng mundo ay ilang beses nang nangyari na napasama sa gitna ng labanan ang mga sundalong peacekeepers at hindi na nila nagawang iligtas ang mga inosenteng tao sa paligid nila. Maraming beses, imbes na makatulong ay wala silang nagawa kundi manood habang patuloy ang karahasan. Isa sa mga pinakakilalang halimbawa ng ganitong kabiguan ay ang malagim na pangyayari sa bansang Bosnia noong 1995. Ito ang tinatawag na Srebrenica Massacre. Sa loob ng ilang araw ay mahigit sa 8,000 mga Bosniak na kalalakihan at batang lalaki ang pinatay ng mga sundalong Bosnian Serb. Ayon sa mga eksperto, ito na raw ang pinakamatinding genocide na nangyari sa Europe matapos ang World War II. Nakakatindig balahibo ang pangyayaring ito, hindi lang dahil sa bilang ng mga namatay, kundi dahil ang mga biktima ay umaasa na sila ay ligtas. Akala kasi nila may mga sundalo mula Netherlands, ang tinatawag na Dutchbat na poprotekta sa kanila. Ngunit ang grupo ng mga Dutch peacekeepers ay binubuo lamang ng 370 na sundalo. Maliit ang bilang nila at mahihina pa ang armas na gamit nila. Hindi sila inihanda para humarap sa isang malakas na puwersa ng kalaban. Kaya nang dumating ang mga sundalong Bosnian Serb para patayin ang mga tao ay wala silang nagawa. Isa itong matinding dagok sa credibility ng United Nations. Ngunit bago pa mangyari ang trahedya sa Bosnia ay may isa pang mas malubhang pangyayari na yumanig sa buong mundo. Ito ay naganap sa Rwanda noong 1994. Sa loob lamang ng 100 days ay halos 800,000 na tao ang pinaslang sa tinatawag na Rwanda Genocide. Napakabilis ng mga pangyayari at sa kabila ng matinding karahasan ay halos walang naitulong ang mga peacekeepers ng UN. Bakit? Dahil sa buong Rwanda, wala pa ngang 3,000 sundalong UN ang nakadeploy. At ang masaklap, halos wala rin silang sapat na gamit para makialam sa nangyayaring kaguluhan. Sa madaling salita, kulang na kulang sila sa bilang, sa kagamitan at sa suporta mula sa mga malalaking bansa. Paulit-ulit nang nangako ang UN na pagagandahin pa ang sistema ng kanilang peacekeeping missions. Marami silang ginagawang reforms at pagbabago sa kanilang mga patakaran. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito ay nananatili pa rin ang pangunahing problema. Ang dami ng limitasyon na nakapaligid sa mga sundalo nila. Kaugnay pa nito, sa papel ay maganda ang layunin ng UN. Kapayapaan ang pangunahing misyon. Gusto nilang maresolba ang mga sigalot sa pamamagitan ng diplomasya at hindi dahas. Pero kapag nasa aktwal na labanan na, ang mga patakarang ito mismo ang nagiging hadlang para makakilos ang kanilang mga sundalo. Mahigpit ang kanilang rules of engagement. Bihira ang pagkakataon na pinapayagan silang gumamit ng totoong armas. Kulang sila sa mabibigat na gamit tulad ng tangke, mga malalakas na baril at eroplano para sa depensa.